Okay, subukan natin isampa ito kung kakayanin natin. Ah, isa, dalawa, tatlo, isa, sa, ah, isa pa, isa, isa, dalawa, tatlo. Ah, ah, grabe.
Kaya mga kapising.
Ayan, dalawa na tayo. Oh, isa, dalawa, tatlo, ah, isa, dalawa, tatlo, isa, dalawa, tatlo, isa, dalawa, tatlo. Bigat.
Ayan mga kapising, iangat natin yung ating isda. Subukan natin kung kayanin natin may angat. Susubukan natin.
Ayan, susubukan natin i-karga itong ating nahuling malaking isda. O, ayan. Uh, lalagyan natin ng tali. At ang ginawa natin dyan mga kapising ay uh, yung tali sa kanyang ulo ay itatali natin dito sa ating batikan sa gitna. At para nakaangat na kagad yung kanyang ulo. So ayan, uh, subukan natin dyan kung kakayanin natin na maisampa yung isda na yan na tayo lang mag-isa.
Natin mga kapising kung kakayanin natin.
So hindi natin masusubukan kung ah, <laughs> hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan yan. So gagawin natin lahat ng paraan muna kung talagang kakayanin. So ayan, uh, hinihigit ko ng maigi yung tali dyan mga kapising. Ayan o, nakaangat na yung nguso ng isda. Ayan. Uh, may mga choice pa naman tayo na ibang pagpipilian kung talagang hindi natin maikakarga.
Pag hindi natin kaya mga kapising, punta natin yung yun, isang bangka na yun. Tulong tayo mag-angat.
So gagawin muna natin yung ating kaya, kayang gawin.
Pag hindi natin kayanin.
So ayan, yung ulo nakabiti na siya sa batikan dyan sa unahan.
So, ano natin.
So yung sa may buntot naman yung ilalagay natin doon sa doon sa pinakadulong-dulo na ating unahan para nakalutang na kagad yung kanyang buntot. Para konting angat lang natin ng ulo ay uh, pwede na nating maisampa kagad. Ayan, uh, susubukan natin yan mga kapising. So antabayanan natin ang mga susunod na mangyayari dyan. Ayan, talagang katatapos lang natin magbatak at hindi pa tayo <laughs> nakaka-recover ng lakas natin masyado, pero sige lang, kailangan natin magmadali at baka yung ating ibang buya ay dinawi na. So ayan, ah, tali-tali.
Sana'y kayanin. Ayan o.
Tingnan kung kayang angatin.
Talagang <laughs> lahat na ng ginawang paraan ay gagawin na. Ayan, susubukan natin dyan kung pa paano. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, ah, sa, ah, grabe kabigat. Sara, sa, dalawa, tatlo, ah.
Kaya mga kapising.
Ah, hindi talaga kaya mga kapising, sobrang bigat. Oh, grabe ang bigat ng isda na yan mga kapising. So ang gagawin natin dyan ay, ay lilipat na lang natin yung ulo dun sa unahan.
Takbo tayo dyan sa kabila. May bangka dyan sa may kabila.
So pagpapalitin natin yan at hihilahin na lang natin.
So,
Wala tayong ibang pagpipilian kundi hihilahin na lamang natin yan para maikarga natin ating bangka. So antabayanan nyo mga kapising yung mga susunod na mangyayari pa. Ayan, uh, ipagpapalit na ulit natin yung tali. Sa yung ulo naman yung ilalagay natin dun sa pinakadulong dulo sa unahan. At yung buntot niya, yun naman ang ilalagay natin dito sa kabila, sa batikan. So para kapag uh, hinila natin ay uh, hindi siya ganun kasagabal sa tubig kasi nakaharap yung ulo doon sa unahan. O ayan, pinagpalit na natin yan mga kapising. So kapag ka mag-isa ka lang talaga sa laot at uh, biniyayaan ka ni Lord ng ganyang malaking blessing, so talagang lubos-lubos yung pasasalamat natin dyan. Kaya ayan, kailangan nating mag-isip, gumawa ng uh, paraan para maikarga natin yan sa ating bangka. So ayan, uh, <laughs> magpapaandar na tayo mga kapising. Ayan na.
hila na lang natin. Yan. At hinila na muna natin ating isda. Sobrang laki. So, hingi tayo ng tulong para may karga natin yan. Yan o. Yan. Yan. Hinila na lang sa sobrang laki. Ayan o. Yan. Eh, hinila na lang. Oh. Laki. Laki mga kapising.
So ayun, may natanawan tayong bangka na malapit lang naman. So bakit natin babaldahin yung ating sarili kung pwede naman tayo humingi ng tulong, ano po? Ayun, huwag po tayo mahiyang humingi ng tulong kapag tayo nahihirapan. Ayan o. Ayan, update ko kayo mga, mga kapising kapag nag pasampa na tayo, ma nakahingi tayo ng hingi muna tayo ng tulong. Karga muna natin to. Oh, pangita gid man.
Ha?
<laughs> Pangita gid. <laughs> Awar na. Sugong ni kay karga.
Ate, dawi-dawi na lang hindi kaya karga. Dapat na may lang.
<laughs> Kung ko may rapit baruto, ayan na lamang. <laughs> Udah magpasilot pa dyan.
Papunta ka tubig law.
Di dito na eh, eh ah. Kabatak pa ako kang riada oh. Kabatak pa ako kang riada eh.
Wala lang man.
Kung may dawi sa may piyak balaw. Bayak ko lang tanay pre. Balikan ko lang pag uh, batak ko tanan.
Ay, iuli namon ran. <laughs> Ay, ganun na.
Kaya amon dawi ka po ang tanaw to ako. Pinasilutan lang kami.
Kasi
Yan lima ka oras kita na wala na buo lang isda. Ay, pasitan.
bukan man patay.
Ano ta na kita na ran. Bahal pa ta na dyan.
Basta mga pars kaya bago sa bunit ng tawa eh.
Ay, isang kilo ba oh.
Ay, mga paksiran bago sa bunit na daw eh.
Na, dali pa na isang kilo ba?
Sutil-sutilan.
Ay, abuyan.
Ah, hotel ran.
May prawa niya, may tinta.
Lang lang ran.
Ha?
Lang lang, ito na kinura.
Ana, bulor naman ang tinae.
Bala ka. <laughs>
Dito lang na na pre.
Oh, dito na tanay. Karon lang eh karga pagtapos ko batak.
Kailan kapartakon mo, oh.
Sampu lang akong aryaran eh, bali siyam ron eh.
Nalakit ka pa kagabi.
Ora, ging buro ko lang akong praon niya. Daw, kasang linggo ron. Tatlo karya ko, ora gid.
Ano ya, bagong baruto mo yan, oh.
Ay, kung biro ko ano, ang bakal ko lang
Bago. Ligaya.
sa sablayan.
Mani, ano yung pirma ka mga taga sa bayan.
Uh. Kung ay, uy, may lang eh. <laughs> Kargurtong galit to. <laughs>
Warak na ano, ano dinila mo dito, warak na ang ikaw.
May ano ron pre? May kaibahan.
Ha?
Eh,
May kaibahan pa sa raga libot-libot.
Ya.
Rayo ba yung age? Pinalagsan ko dyan sa may katig kampi oh. Ah, wala gid kita na ama.
Sayang no.
Kung kuya awas ko. Pero kung may kaibahan, ah, makapisto dyan sa may binito ah. Ayaw na dati. Sablayan ba pero busy sa taburan.
Nakatawas no?
Oh, katawas babaw.
ano to, batakon mo ganito kaya?
Hmm, patakong ko danay.
Ano ba yan niya?
Oh. Oh, kung tinama tata. Karwa lagi.
Kasi batay.
Oh, hindi na magnaba sa sintaran.
Hindi nila mabitas ng ano na yan?
Nang katingay.
Yan, ang tingig mo? Oo.
Bo, buhay ng buyog kayo na, ura na bitas, tapos yung binit lang. <laughs> Nabitas na.
Altay. <laughs> Bisa lumanay mo siguro ah.
Kalda eh.
Marami ka na pagkabirada ito na no, silo mo.
Oh. Mulang ran silo. Hindi ko tarang tanggal kita ay.
Tigpira rong kilo kaya?
Ha?
Tigpira rong kilo?
three hundred.
Sa diin.
Sablayan. Kang nagligad to, ka-deliver ako, tres nobenta. Ah. Sa bilog lang na may bagay. <laughs>
Amo na sa pangadlaw to.
Ay, paiwan yung tawa may may tuna ro nga ba?
Wala pa gani.
Ilang gabi ron?
Dalawa.
Ah, tiyaga-tiyaga lang ma sampra.
Ayan mga kapising, kakarga na natin yung ating uling isda. Yeah. Ayan. Ah, kinuha na natin yung ating iniwan na isda kanina dahil naghila muna tayo ng ating mga aryada. Ayan, pinakiusapan natin yung ating kaibigan dyan na iiwan muna natin yung isda at babalikan na lamang kapag ka tapos natin batak ng mga aryada natin. Ayan, para hindi naman abala dyan sa ating pwesto. So ayan, mabuti na lang at mabait tong ating kaibigan na to at nahingian natin ng tulong. Ayan, uh, kumuha siya ng ganso para pangkawit doon sa likod ng isda para makabilo kami dalawa. Ayan, shout out nga pala sa'yo, Tutong Himina. Ayan, taga Dila po. Nagtutuna sila, yon. Ah, Sige, bilang. So ayan, <laughs> ang daming bilang na isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ah, grabe, ang hirap. Ah, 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 grabe. Huh, hindi tayo halos nakahinga dyan mga kapising. So, bigil hininga tayo. Mayroon may sampa natin yan. Ah, kita nyo yan mga kapising. Oh, gaano kalaki ang isda na yan. So grabe pagkalaki niyan mga kapising.
Ito yung hindi na
Hindi ko sukat akalain na umabot yung isda na yan na one hundred twenty-three kilos.
Tali ko na eh, sibat.
Kaya naman pala nung ako lang mag-isa ay hindi ko halos kaya talagang <laughs> maisampa dahil tayo ay tumitimbang lamang ng sixty-three kilos.
Ah, lampas na akong sibat kay ni sa may saraw, diyan lang ka nakampiyo. Abaw. Ay, hindi na kayo Ano nga sundo pa sa
<coughs> Ay, grabe, inubo-ubo tayo niyan mga kapising. So ayan, shout out ulit sa'yo, pare Tutong Himina, taga Adila. Ayan, maraming maraming thank you at naisampa din sa aking bangka yung aking nahuling isda.
Ay. Panlima kadlaw.
Ayan. Ah, makakabawi din ako sa iyo.
Bago ko sampura.
<laughs> Ayan. Si Papa God, si Lord na lang yung bahalang magbalik sa iyong kabutihan. Sana'y makahuli rin kayo ng tuna.
Abot sa ating uh, bintahan ba? Uh, ano?
Ayan.
Uh, di
Ayan, ganyan po kabuti tayong mga Pinoy.
so
So pagdating sa laot ay para tayong mga magkakapatid sa pagtuturingan.
ano sesenta y singko ng binta eh.
So hindi lang dyan sa pagkakarga ng isda at pagka minsan ay mayroong naabiryahan, nasiraan ng makina, kapag ka mayroong uh, humihingi ng tulong ay talagang tinutulungan ng ating mga kapwa na mangingisda.
Ay, thank you, gid. Tayo lang ako sa mo tumatake. <laughs>
Katulad rin natin ay ilang beses na tayo nakatulong din sa ibang mga kapwa natin mangingisda.
Kang kantuloy ko to, ako ang unang dawi, tumapas kaya may ano, ninety-four kilos.
So bawi-bawi lang. Ayan. So mag-iingat tayo <laughs> palagi.
Mga sunod, mga tigsay sintahan naman.
So grabe ang kasiyahan natin dyan.
Hindi na ma, ano, ay mabuya ng dagat na.
Huh, kahit sino naman siguro mga kapising, talagang nanginginig pa ang ating buong katawan na
Yung mga bangka na kasal na, no?
Oo, doon dati oh.
makahuli ng ganyang kalaking blessings.
Yung turakan ako ng keringan.
So sobrang thank you Lord at biniyayaan niyo ako ng ganyan kalaking pagpapala. So shout out po sa uh, lahat ng mga viewers natin sa ating YouTube channel
Diyan sa ato, diyan sa amon ako lang ga pero ko kayo eh.
Eh,
Dati ka balot
at sa ating Facebook page. Ayan, yung mga nag-share.
yan may mga gamit ng sana.
Ayan, maraming maraming salamat sa inyo.
ako lang na gungid.
At bahala na rin, bahala na rin si Lord magbalik sa inyo ang pagpapala rin.
Ako lang ang nag-testing. Jubi na yung mga tiraw ko kung makadawi ron ako.
So ayun, shout out po
Eh.
Kung makadawi ron bago pa Tara may mo.
kay uh, Mau King ng bayan ng Rizal.
Oh, sa playa na eh, kabakbakan na ito lima kabilog, may walo.
Ayan, shout out sa iyo bro.
Sang adlaw kita ang ang katsambag ito walo bilog sang adlaw lang.
Ayan. At sa iba pang mga organic viewers natin dyan.
Sa ako lang mata. Uh, agyan na siguro ang ano kang surface.
At talagang hindi na natin isa-isahin pero sobrang thank you po sa inyo. At uh, unti-unti tayong nakikilala sa social media sa pag-upload lang ng ating mga fishing adventure.
Ako ang kakakumpare ito, kung tali mo tata naka one hundred twenty-seven kilos. Kung sana, katsindahan ah.
So ayan.
Kamang may nabaruto po.
Grabe.
<laughs> Ay, gamay lang na baruto.
Thank you Lord. Thank you, thank you. Ayan, para po pala sa kaalaman ng lahat, idadagdag ko lamang po, bago tayo nakahuli ng ganyang kalaking isda ay apat na araw din tayong nakipagsapalaran, nag-arya-arya.
Oh. Ay, kaya kina, uh, gamay lang. Bahoy. Ah. Kung mga sitsintahan lang, ah, kaya ta na eh.
So yung apat na araw natin, limang araw po ay uh, zero.
Ay, bilugan na ano.
Buklo po tayo, wala tayong huli, wala tayong naiuwing kahit pang-ulam sa ating pamilya.
Ay, yeah.
Pero sabi nga, tiyaga-tiyaga lang. At ibibigay din Lord sa tamang oras, sa tamang pagkakataon yung pagpapala. Basta huwag po tayong magsasawa na sumubok. Tuloy-tuloy lang. So ayan yung ating ginawa, tiyaga-tiyaga lang. At ayan, nakamtan din natin yung <clears throat> pagpapala na ating inaasam-asam. So grabe ang pagpapala ng pa, pa ating Panginoon dyan sa araw na sa atin.
Ah. Ha?
Ayan o.
May sarap ka bilog, dad.
Uh, picture-picture tayo dyan sa ating nahuling isda dahil yan yung ating unang-unang malaking isda na nahuli ngayong taong twenty twenty-five.
Oh, wala na anuhan. Natanggal, nagpitik lang ng mga ano sa gilid. Wala gid na simpuhan, no. Sara lang. Oo, sara lang man. Pero wala man nabawasan ng paon, hindi pa na siya kay nang uh, abo.
So kaya nakakamiss din na magbatak ng ganyan kalalaking isda.
Waswas kita na. Siguro eh.
Grabe mga kapising.
Ay.
Thank you, thank you. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Diyan lang tayo sa amo, eh.
Mag-iingat po kayo sa inyong pang-araw-araw na buhay.
Katayong to na dyan.
<clears throat> Ayan, uh, tinatabunan natin ng luna o yan trapal. Ayan, tinatabunan natin yung isda para hindi siya mainitan o hindi siya masikatan ng init ng araw kasi baka masira yung ating isda.
Wala natin para hindi mainitan. May makatakbo pa tabi.
So ayan, uh, nilagyan natin yan ng trapal para fresh pa rin yung isda. So malapit lang tayo mga kapising sa shoreline. Uh, mga thirty minutes lang, nandiyan na tayo sa tabi.
Oh, nasampa din.